Wikang Pilipino! Sagisag ng pagka-Pilipino! Ni Ernest Genesis Mercado Guevara! Tagalungsod! Tagalalawigan!
Ang iba'y nagbalikbayan!
Isang lahing kinamulatan sa isang bansa isinilang!
May sariling
May sariling wika!
Nasa puso!
Puso! Nasa puso at isip ay nakapuna!
Nasa puso at
Libreng hindi! Hindi!
Hindi ikahihiya!
Dahil sa Pilipinas tayo nagmula! Wikang Pilipino! Hatid sa barangay karunungan! Sumasalamin sa kalilangan at damdaming makabayan! Tulay na nag-uugnay sa pagpapahayag ng kaisipan! Nagsisilbing kaming tugon sa pag-uunawaan! Wika'y pundasyon! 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 Sa karunungang pantao!
Tagapaghatid ng kaalaman at katangian ng Pilipino!
Mahalaga sa usapan at makatwirang totoo! Marami!
Marapat na kalakaran para sa kaunlaran at pagbabago! Matagal na ang usapin! Pagpapaunlad sa wika ng bayan! Dahil lubos na niyakap, wika nagmula sa dayuhan!
Dayuhan! Takbo! Tumakbo na kayo! Hoy! Padayon gumalaw! Takbo! Kakalimutan niyo na ba wika ng ating bansa? Ah!
Dayuhan, kamusta?
Ginulo ang isipan! Palayain niyo kami! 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 Kaya na tayo'y lumaya!
Nawala!
Nawala sa sariling pagkakakilanlan! Sa ganitong kalagayan, ng wikang may mithiin!
Masusing pinag-aaralan!
Masusing pinag-aaralan ang pag-unlad ng wika natin!
Pag-unlad ng wika natin!
Para matutunton ang kaganapan ng lahat ng naisin, ang mapayapang Ang lahat ng mga wikain upang matugunan ang suliranin ng sambayanan. Wikang magbibigkis, siya nating kailangan. Kung wikang Pilipino ang gagamitin sa araw-araw, tiyak itong epektibo, mga gawain makabuluhan. Wika natin iyabong, kung tatanggapin ang pagbabago, na gamitin ang dialekto at salitang nararapat sa usap mo. May batas na nagpapahintulot na pag-aralan ang mga ito. Huwag niyang kalilimutan, wika natin Pilipino! Sa dalang Pilipinas, sa mga katutubong wikain, iba-iba ang bigkas at tingin, ngunit ito ay Pilipino pa rin. Saan man dako ng bansa, malaya nating gamitin.
Ilocano, Sampal,
Ibatan!
Ifugao! Na sarili atin! Kilos na, kababayan! Wika natin ipagmalaki! Ito na ang panahon ng ating pagbubunyi! Ngayon ay buwan ng mga wikang tatak ng ating lahi!
Wikang
Pilipino! Wika na hindi pinagmamalaki!